Ito po mga kabukid. Dahil lumaki po yung tubig, sobrang taas, biglang taas ng tubig dito sa may Candaba. Yung mga palay nila, ito sinusurvive po nila. Uh, so kinuha po yung palay nila, yung gig nila kahapon. Uh, doon po, doon sa may mga puno na yun, sobrang layo. So binangka ng, binangka, sinakay nila ng bangka. Ito pala, dalawang bangka pala to. Oh. Ito, may nakabang na truck dito. Oh. Ito yung kukuha sa palay nila mga kabukid.
Two days, bakit tama ayari pala?
Ilang araw nyo matatapos kuya? Two days pa. Katagal pala mga kabukid.
Eh, dalawang daan yun nilalasa kay tignan mo ah,
Ay, oh, konti lang yung sakay ano.
Hindi pa, hindi pa, kanina umaga.
Oy, oy, sasadsad, oy. Oy, oy, sumadsad. Sisira. Oy, yung isa, yung isa, yung isa. Oo. Dumadsad sa ano, sa gilid, sa may ano, bari, sa may sa may sa may sa, sa miento. Konti lang pala yung sakay nila, oh. Ito po yung ah, forty-five sakay nyo. Ay, madami na pala ano. forty-five pala yung sakay nila mga kabukid. So yung ano, may nasagip sila sa ano, sa sa mapalay nila, ano lang, magkano yung ilang kaban yung nasagip nyo? one eighty lang, meron pang natirang ilang hektarya.
Sa lima pa.
Limang hektarya po, de wala na po yun. Wala na.
Wala na, kinain na ng common.
Kakainin na ng isda yun, ano? Sayang. Eh, kahapon po kasi litaw pa to. Biglang dating po ng tubig dito sa may Candaba, kaya ayan po yung nangyari, yung palay nila nalubog, limang hektarya. So ang nakuha lang nila ano, one hundred eighty kaban, tama ba? one hundred eighty? Tama mga kabukid. Basa na. Ito, nakaabang yung truck dito.
Dito kayo, ang tatanang niya niya.
Ay, meron tigahawak pala. Mas maganda yung, mas gusto ko yung papel ni Kuya. <laughs> Bigat nito, nabasa pa. Magkano palay ngayon kuya, bossing?
Siyete lang.
Siyete lang po.
Siyete pa, siyete lang yan.
Ah, ganun ho ba? Pero yung pinakamataas kuya, magkano? Ay, wala nang mataas doon sa siyete? Kahit ano, kahit yung tuyo? May pagtuyo po, magka, magkano? Sampo. Oh, pagtuyo. Pag ito kasi basa na, siyete na lang mga kabukid nako. Siyete. Siyete na lang po, kuya.
Oo, oh, siyete lang pag ganyan. Pag sa itik, sampo.
Ay, gano'n. Ay, tumutulo pala, oh.
Mataas pa sa itik.
Basang-basa pala, mga kabukid, tumutulo, oh. Grabe, si paring Ryan, mga kabukid. Oh. Marami siyang limang hektare pa hindi niya nag-iik pala. Ang dami. Eh, Luging-lugi pala. No, paring Ryan, lugi-lugi ka. Oo nga, tama. Walang magagawa. Ganun talaga, kalikasan. Pero sayang. Oy, oy! Tanda lang, pre. Mabigat. Tumutulo pala, oh. Basang-basa pala.
Anong
<laughs> Pansabog na nga.
Pinatatanggapin ng dryer yan.
Oo nga po, di natatanggapin ng dryer. Basang-basa. Ay, oh, pre, pre, oh. Bagsak, bagsak. Ayun, masakit. Baka mapilayan, pre. Ina, dahan-dahan lang.
Kaya niya kaya na ito nga.
So, sobrang bigat niyan eh. Ito pa, oh. Sobrang bigat niyan eh. Basang-basa eh.
Ito, tage. Okay, talaga.
Ay, pre. Si ano, yung kaibigan natin, ah. Hey, update ko lang pala kayo mga kabukid, yung tubig dito sa ano, sa may Candaba Road. Ito, tumaas na mga kabukid, sumampa na doon sa ano, sa may karsada, yun oh. Kanina wala pang tubig yon. So ngayon, passable pa po. Baka mamayang hapon, baka hindi na. Kaya nyo, pre? Bigat eh. Tumutulo eh.
Galing Angeles.
<laughs> Ah, malang yan. <laughs> Yun, sa kabilang grupo naman yon.
Galing po ng Angeles.
Ah, kabilang grupo naman yon. Ano, palay din po yung sinasakay nun. Ayun po, doon nila binabagsak sa kabila. Ayun oh. Sa kabila. Eh, sinusurvive din yung palay nila doon. Ayun oh. Wala na, basa na mga kabukid oh. Wala na, luging-lugi po yung mga magsasaka dito. Buti may nakuha silang one hundred eighty ano, kaban. Nakagigig pa sila kahapon bago dumating yung tubig na sobrang laki na to. Ayun oh, palayan po yan, hindi po yan dagat-dagatan. Palay po yan na nandyan. So yung dito, ah, nakuha na nila yung sa gawi doon, hindi pa.